Kami sa labas dahil kami ay tarantado. Kaya po, nililipad na. Nakakuha kami ng yero, forty-five!
Lakas ng hangin.
Ako na si Jeff. Tungin.
Lang nag-vlog kami oh. Sali ka pwede, ka pwede.
Oy, M!
Ay guys, ito nga pala ang aming lugar. Masyadong malakas ang hangin. Nandito kami sa Orani, Bataan.
Eto!
Thunderstorm.
Beautiful, beautiful, beautiful.
Kaya mo, tapos nag-text na sila mag-isa.
Purbibil, Purbibil.
<laughs> Prebibil.
Nandito kami sa Purbibil. Sobrang lakas ng hangin. Nagkakalat na yung mga pusa dito guys.
Anong gagawin mo pag may nakuha kang bubong na tinangay?
Nanonood kami ng movie eh.
forty-five yun, bebenta ko na agad.
Nakain ng movie kami, tatlo.
Pambiling sardinas, pakinis.
<laughs>
Ganun na rin dadaan doon.
Kaya kailangan namin ng ano dito, relief good. Andiyan ba? Kap! Kailangan namin ng payless para malamig. Para ano eh, malamig. Maya, kailangan mag-init ng sabaw, makahigop.
Ano?
Kung nakikinig man dyan si Kapitan, kailangan namin payless.
Itlog na, itlog.
Si Kapitan ba pa tatawagan mo?
Itlog.
Si Kapitan muna, saka si ano, si Alisapa.
Si sino susunod?
Si ano, si si ano ba to?
Suboy Cobra.
Hindi, si John Lex.
Sige.
Ayan nga pala yung mga kasama ko dito, nag-abang ng yero.
Ano, nandun na tayo.
Nag-aabang ng yero.
Pambenta daw. Ano sa inyo na request nyo pag nawa yero?
<laughs>
Ikaw, alam ko na yung request mo, ikaw. Boy ka.
forty-five.
Uy, ano yung request mo pag nawa yero?
forty-five. <laughs> Isang ka, ano, isang case na Red Horse.
Nagkaka, nagkaka, ano lang dito. Wala kaming power. Kailangan ng ano dito, calculator. <laughs> Ay, kailangan calculator, generator pala yun.
Calculator.
Yossi.
Stop it. Get some help.
Ito nga pala yung isa namin kasama. Sobrang lakas na namin, nakatulog sa lamig.
Gato.
Yan. Pare. What the fuck? Alis na tayo tricycle mamaya. Ang kawawa naman to, di nyo di kayo naawa sa tao na to. Wala na makain, natulog sa tricycle. Ayan, nananawagan kami sa nakakakilala dito sa tao na to. Kung sino man ang pamilya nila. <laughs> Andito lang po yan sa Tagumpay.
Oh.
Sa maghapon ng, sa maghapon na natutulog dito yan. Patata lang po yung kinain, no? <laughs> Kilala niyo po ba yan?
Naka-video eh.
May tattoo siya sa may hita. Tapos meron siyang porseta sa paa. Yan po siya. Anong pangalan mo, boy? Naligaw ka rito sa amin. Ito, tatanong ko dito. Tatanong ko. Pre! Kilala niyo ba ito, pre? Kanina pa dito, te? Kilala niyo yan? Kawawa naman. Ang tangina mo. Nanawagan ko ka. Ayan na, tanga, tumayo na, oh. Yan, kilala niyo po yan. Siya po si Palito Diaz.
Ito po, sa'yo na lang. Kawawa ka, ito na. Tara, Em.
Wala talaga si
Nakabidyoan na.